Hello mga kaliho, nandito tayo sa Pancho City Hall ngayon. Meron kaming event dito sa Pancho City Hall na singing contest. Kakanta ang mga maraming mga migrant workers sa event na ito. Inspiring na event na mga makapag Bigay ng tao ng pagkakataon na mag-socialize, magkaroon ng maraming suporta. Ipakita rin ang talent nila para malaman ng tao na may mga migrant workers dito sa Taiwan. Mahigit pa sa ginagawa nila sa mga trabaho, magaling din silang kumanta, magaling din silang sumayaw, magaling din silang mga performance art, mga talent na nakapaginspire inspire sa atin na bukod sa gawain natin sa trabaho, pwede rin tayo magkaroon ng iba't ibang karagdagang kagalingan. Good afternoon kami po si ano, mga Pilipino nag-attend ng, ano, ng singing contest ng mga workers pero ako di ako kumanta siya lang kumanta si Francisco kabayan natin. Taga saan po kayo, Francisco? Si, taga Isabela. Isabela. Pilipinas, taga Isabela. Ah, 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 ah. First time mo ba sumali ngayon? Bali, sumasali ako nung last year, 2023, 2024. Oh, ang galing niyo po kumanta. Ang galing niyo po kumanta. Ay, hmm. Ano? Ano pong kanta na kinatayo kayo na Angel? Kayo na po yun. Robbie Para Robbie sa Williams. ano yun? Hmm. Hey, Shout out sa anak mo. Birthday mo ngayon, ah, anak. happy birthday sa anak mo. Para nice. sa anak mo yun. Ilang taon na po siya? Balik 13 years old. 13 years old, ah. Happy birthday sa anak mo. Anong pangalan? Si Lawrence Francisco. Happy Princess birthday kay Lawrence Francisco. Sana po masaya yung birthday niya sa Isabela. O pahal ka ng daddy mo. Dano po katada yung pag-practice niya sa, ano, sa kanta? Bali, yung kanta ko na yun is... Pang, kumbaga sa mga Ilocano kasi, ako, Ilocano ako. Hmm. Mahilig kami sa mga inuman ano ba? No, ay no man. Oo. Oh. So, Halos ano na lang din, mga pangkaramihan na lang din na kami Para okay champion. Uh, kara, kara, okay, uh, uh. Para para okay lang. Ah. Para para pa din. Eh, siyempre sa amin mga iluwan, mahilig kami sa mga ganito. Mm. Ano mga sa ating mga Pilipino, mahilig sa kantahan. Oo, oh, sobra, sobra. Good afternoon. Nandito tayo sa ano sa My Dad Worker Singing Competition. Tapos ito po si Mika. Taga saan po kayo? Um, I'm from Caloocan City, Philippines. Ay, Caloocan. Malapit din ako dun. Yung talo kayo sa Taiwan? Ah, uh, ano po? A uh, year and a half lang. A year and a half? Tapos ano ka? Factory worker po kayo. Uh -huh. Ah. So, parang may makwento yung pinili niyong kanta. Ano, Ike's Hotel ba? Tama ba? Uh, Yeah. yeah. So, bakit po yun yung kanta na pinili po ninyo? At ano yung process na parang yan yung decision mong kantahin? Oo, oh, mm. po po <laughs> okay, <laughs> kasi po ganito po yan. Mm. Nung semi-finals semi po, ang kinanta ko po talaga is bad romance. Kasi bet po nung tao. Tapos parang bet ko lang po sana yung medyo rakista po na ano, ng film. Oo. Kasi po, nag medyo nag-research po about dun sa event. Kasi yung kadalasan yung mga sumasali o yung mga kanta po nila is ano po, ah, um, more on Chinese, tapos ah. ay mga ballad lang po. Ah, okay, okay. Okay. Hindi naman Delsa, sa meron yeah. kong minahal na tao ng mali ang okay, pinamahal mo. Ay, ah, hindi ko. <laughs> so, pang ilang beses mo sumali ngayon? Ah, first time. First time. Maganda yung performance niyo ninyo. Oh, okay. oh, maganda. Okay. Maganda. Proud of proud ako so, sa mga Pinoy na performers natin. Mm -hmm. Ikaw, Mika, at si Francis. Pero pa pa Pinoy dyan? Kaya yung dalawa lang, di ba? Ah. Ano ko balik po, anin po kami sumali. Tapos hmm. yung makapunta lang po sa finals nalaman. Kayong dalawa. dalawa uh, so, sana panalo either kayong dalawa <laughs> or both. <laughs> Tsaka ano, uh, may message ba sa, ano, sa mga pamilya mo, mga fans niyo? Oh, uh, thank you everyone for supporting me and hmm. also laban po. <laughs> laban. laban. Uh, Kanang-Yikong也可能比较害羞吧, kaya so, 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 不像本国人一样，可以可以可以来扩扩大那么多人来参与啊！所以这个，若未来假设要继续办，可能要透过各种的管道，包括移工的社群啊，还有移工的相关的喜欢收听的这些媒看收看的这些媒体啦、啊，或者是收音哦收音机这方面的，我想未来可能要扩扩大的一个宣导、啊。 gusto mo ba ang content namin mag-subscribe at i-follow na ang Liho TV